Sige, bitawan mo ito.
Sige, sige. Sige. Oh, sige. Sige. Sige.
Tapos bitawan mo siya, te.
Sige nga, ikaw na lang.
Ako nga, Jeff, picture mo.
Sige.
Kanino ba sa'yo?
Di tita, naka-video to. Hello, hello muna kayo, hello.
Video pala, hi!
Special message.
Hi!
<laughs> Before pakuluan yung pool.
Ang pangit naman pala itong hayop na swimming pool. <laughs>
<laughs> Itong pinaka-perfect place.
Ito ang mga perfect sa mga pangit.
<laughs> Para mainis kayo. <laughs>
Eh, kung nagligo na lang.
Tara dun, uy, tara dun, dun, dun.
Dito, hindi ako makahinga.
Game, video to tita. Ay, hindi abot.
Video yan, video.
Hindi
Rhea!
kayo makita.
Walang tao doon? Saan na yung aking bag nandun? Ate Lisa.
Hindi ma-zoom. Puta, mali.
Ayun si Lisa, oh.
Kaya Bong, message. Hindi ka makita dito.
Bag ko nandun.
Message.
Any message?
<laughs> Hello there.
Message, hello there?
Ano masasabi niyo sa resort?
Ang pangit!
<laughs> Grabe. <laughs> Ikaw, walang wave?
Wala nang wave.
Ikaw, Mr. Bong?
Rhea, kunin mo muna yung bag ko nandun.
Yung
Yung bag, Rhea.
Eh, Miss Jonah, Miss Jonah?
Sige, bag ka sa dagat. Huwag ka dito.
Miss Jonah, what can you say?
Ano pa naman to? Sige.
Award. Tita, ano masasabi mo?
Ha?
Ano masasabi mo?
No comment.
No comment.
No comment.
Maganda naman siya kahit pa paano.
Ah, yes.
Kaso ang mahal.
Sabi
<laughs>
<laughs> Sino ba? Ikaw, Ivy, marunong ka na lumangoy?
Kami, Jeff, actually kami na lang ang natira dito eh. <laughs> Kasi sayang yung binayad
I need 8.
<laughs> Sulitin, sulitin.
namin.
Jeff, I need 18 wave.
Ah, 18 eh.
<laughs>
Ivy, nabutas na ata yung tiyan mo. Lumulubog ka na.
I need 18 wave. To learn how to swim.
<laughs> Mariel, kaya mo pa?
Ay!
Eh, Mariel, ano naman masasabi mo sa resort?
Okay naman, maganda naman.
Ah, maganda.
Charot. <laughs> Kaso uhaw na uhaw na kami, di kami makainom. <laughs> Tubig na lang dito. <laughs> Bawal yung soft drinks kasi may soft drinks na dito. <laughs> Kailangan
Kailangan sila.
I-upload natin sa YouTube, ah. Malaman nila yung comment dito sa Nine Waves. <laughs> Boring ng pool nyo. Ganito pala sa Nine Waves. San Mateo to, ah. San Mateo. Ayan, oh, mga wala pang lifeguard. Maganda yung view kaso, ang pangit ng ano nila. Service nila.